Ayun mga kaigan, ito na po yung tiles namin sa hagdan. Ayan. Ayan na po siya. Ayan na po siya. Tapos na po siya yung hagdan. Bukas po, yung baba naman isang araw. Yung pag may kasama. Ayan na po siya. Ayan, malinis na po dito. Kahit dito. Ayan, malinis na. Nalinis ko na rin. Magaground naman po tayo. Ayan, gaground natin to. Yan, yan. Gaground natin yung mga yan. Ayun, good morning mga kaigan. Dito po tayo sa bahay ngayon. Ayan, wala po sila Jepoy, umalis. Tayo po ay maglilinis ng mga kalat. Ayan. Good morning po. Maglilinis po tayo ng mga kalat, kalat, kalat. Ating aalisin po. Para malinis-linis dito. Tara, simulan na natin. MJ, nak! Tulong ka, nak. Tara, tulungan mo ako. Bababa po, alam mo na po. MJ! Tulungan mo ako din.
Ay, dito kasya. Kunin ko to.
Ayos po natin itong mga tiles na pinagtabasan nila dahil linisin, masyadong madumi. Tapos yung maliliit, yan, ano, ilalagay na sa ano. Para itatapon na lang ni Jepoy.
Mabigat kasi po. Pag hindi ko mabubuhat to. Nilagay ko sa sako at ibababa ko dito sa masyadong mabigat. Ayan, hindi na lang gamitin dito. Yung tambo, anak ko niyo sa
Ano tambo?
Yung tambo. Yung Oo, yan.
Yes.
Sige, tayo mo na. Natanggal natin mga kaigid yung mga semento-semento na dumikit dito sa ano. Dumikit dito sa grills. Tanggalin natin. Lilinisan natin yung mga alikabok. Para hindi na siya maalikabok. Tapos mamaya sa baba tayo maglilinis. Tapos natin dito. Sa baba. Marami kasing mga sementong nakadikit sa grills. Kaya kailangan tanggalin kaysa ano. Yung iba nga naninigas na eh. Mga kaigan. Tapos mamaya, mag-grout tayo. Lalagay tayo ng grout sa mga silik-silik ng mga ano, ng mga semento. Ayan. Ayan. Mga kaigan, lilinisin natin yung lababo. Punasan natin kahit pa paano. Dito na tayo sa baba. Tapos na sa mamaya sa taas. Tapos na sa mamaya sa, tapos na to sa taas. Pinapunasan ko lang ito tayo. Ayan, may na rin tayo.
Wala kasi po sila Jepoy, nasa ano, wala nagtatrabaho ngayon dito. Nasa Zambales sila Jepoy. Ating pupunasan para maano. Ayan, tingnan. Ang sama natin. Yan si MJ kasama na. Ayun mga kaigan, ito na po yung tiles namin sa hagdan. Ayan. Ayan na po siya. Ayan na po siya. Tapos na po siya yung hagdan. Bukas po, yung baba naman isang araw. Yan pag may kasama. Ayan na po siya. Ayan, malinis na po dito. Kahit dito. Ayan, malinis na. Nalinis ko na rin. Magaground naman po tayo. Ayan, gaground natin to. Yan, yan. Gaground natin yung mga yan. Magaground po tayo. Ayun yung ground. Ayan, malinis na po. Wala kasi po sila Jepoy eh, kaya yun. Ako muna magpa-vlog. Ayan po siya. Bubuhusan natin to ng tubig. Ito. Para mawala yung alikabok. Ano pa ako na.
Yan. Pinasa ko po. Para ano, para hindi ano. Mag-grout po tayo. Tapos maglinis, yan. Gagrout naman natin itong mga naiwan ni Jepoy na iba. Pero yung iba, sabi ko kay Jepoy po, yung mga naliligtaan ko, ayun mga kaigan, ano na, tanghali na, oras na. Yan, medyo nakarami naman ako ng ginaground dito. Uuwi na tayo, oras na para pakainin naman yung mga bata. Nakaluto na kasi po ako sa bahay. Nakaluto na rin naman po ako. Bago ako umalis doon, nakapagluto na rin ako para pag uwi ko ngayon, mamaya, eh, kakain na lang kami. Ayan. Tinatapos ko, inuubos ko lang itong binasa kong grout. At para, ano, Sana, naway bago mag-December, makalipat kami. Kahit utay-utay na lang. Na para umuwi na lang. Mga kaigan, uwi na po tayo. Ayan, isasara lang natin itong mga bintana. Ayan. Nalinis ko na po kasi itong mga bintana. Sasara natin. Papatayin din natin yung mga ilaw, ilaw, ilaw. Konting tiis na lang po, makakalipat na rin kami. Kahit wala pa yan mga pintuan po. Ayan, kasi madali lang naman po yan. Pintuan yung mga yan. Sara natin mga bintana. Sara na natin. Baba na tayo. Nakaraos na tayo. Ito naman po, nalinis ko naman na yan. Ayan, nalinis ko na yan. Ayan, di ko lang mabuhat yung iba. Ayan, hanggang dito na lang po ang vlog ni Kaigan Jepoy. Ayan, maraming maraming lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng walang sawang sumusuporta kay Kaigan. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Ingat-ingat po. Merry Merry Christmas po. Berna. Uwi na po kami sa bahay. God bless po. Ingat-ingat po. Thank you. Yan ang update natin for today.